Maraming nagko-comment o nagme-message sa akin na humihingi ng tip gaya ng mga pards, newbie lang ako kay Lalamove. Baka pwede naman makahingi ng tip sa'yo. Kung bago ka lang kay Lalamove na bibiyahe dito mga pards, tapos bagong salta ka lang sa apps ni Lalamove, mas maganda talaga gamayin mo muna yung apps bago ka. Mas maganda sana kung galing ka sa motorcycle rider ni Lalamove. Yun. Patungkol naman sa pagkuha ng booking mga pards, kailangan talaga dito kay Lalamove pabilisan. Pagka may lumabas na booking dyan, kailangan ngayon naman, pagka nakakuha ka na ng booking mga pards, syempre, ang una mong gagawin, pagkatapos marami rin nagtatanong tungkol sa mga toll fee, mga pards, mga expressway na dinadaanan natin. Yung mga NLEX, SLEX, CALAX, ganyan, yung mga Cavitex mga pards. Sa mga surcharge naman tayo mga pards, kasi dito kay Lalamove, yung booking niya, kadalasan may mga dagdag yan eh. Gaya pagka holiday. Tapos meron tayong tinatawag na mga helper, tsaka driver carry. Tapos meron din tayo dito tinatawag na waiting hour. Ayun mga pards, yung waiting hours na yon, gumagana yon pagka mapunta naman tayo mga pards sa booking ni Lalamove. Ang booking ni Lalamove, may tatlong klase yan mga pards eh. Meron Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. September 30 ngayon, Tuesday, 2025. Time check, 9:40 a.m. First booking from San Bartolome going to Santa Teresita sa halagang 616. Ang layo ng pickup location ay 1.3 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. First booking tayo mga pards. Pick up natin. Ayan o. Mga tubo. Ayan. Doon na bayad sir, no, sa drop off. Okay, yung first booking na pick up na namin, papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 12 km. Alright, let's go! Maraming nagko-comment o nagme-message sa akin na humihingi ng tip gaya ng mga pards, newbie lang ako kay Lalamove. Baka pwede naman makahingi ng tip sa'yo. Disclaimer lang mga pards, hindi ako yung Lalamove driver na nagtuturo ng malaking kita o kung paano kumita ng malaki dito kay Lalamove 1000 kg. Eh yung mga sinasabi ko lang sa inyo, base sa experience namin ni tatay sa pagbiyahe dito sa may Lalamove 1000 kg. Kung bago ka lang kay Lalamove na bibiyahe dito mga pards, tapos bagong salta ka lang sa apps ni Lalamove, mas maganda talaga gamayin mo muna yung apps bago ka kumita ng maganda dito. Mas maganda sana kung galing ka sa motorcycle rider ni Lalamove, yun. Madali mo na magagamay kasi gawa ng may experience ka na sa pagde-deliver, pagpipick up, tsaka kung paano paganahin yung apps ni Lalamove. Kaya hindi ka na mahihirapan pagka galing ka sa motorcycle, mag-upgrade ka papunta ng 1000 kg.
o sa 4 wheels mga pards. Patungkol naman sa pagkuha ng booking mga pards, kailangan talaga dito kay Lalamove, pabilisan. Pagka may lumabas na booking dyan, kailangan mabilis ka magbasa mga pards. Huwag mong papatagalin ng 5 seconds kasi pag tumagal siya ng 5 seconds, malamang makukuha na ng ibang driver. Halimbawa, di ba, medyo malayo ka sa pickup, mas maunang babatuhan yung mas malapit. Pag bumato sa kanya, tapos hindi niya pa nakukuha, ibabato na naman sa ibang driver yon. Kaya kailangan talaga pabilisan ng pagbasa dito. Pag nakita mo yung lugar ng pickup, drop off, pamasahe, at kung ilang kg yung capacity ng pinapadeliver nila, click mo na tapos swipe mo na agad para makasali ka sa booking na gusto mo. Kasi lima kayong pagpipilian doon mga pards, hindi lang naman ikaw pagka sinwipe mo, sa'yo na. Lima kayong driver na makakapasok sa booking na yon. Tapos pagpipilian ni Lalamove kung kanino niya ibibigay, kung kanino maganda ratings, o kung kanino pinakamalapit na driver mga pards. Ganun ang proseso ng pagkuha ng booking kay Lalamove. Kaya kailangan talaga mga pards, bantay ka sa apps mo kung naghahanap ka ng booking. Kailangan huwag kang pipikit, huwag kang kukurap kasi isang kurap lang ng mata mo, <laughs> mapupunta na sa ibang driver yun eh. Wala kasi tayong ano dito eh, gaya sa mga Grab eh. May mga auto accept sila eh. Kusang pumapasok sa app nila yung booking, tapos sa kanila na yun, ganun. Dito kay Lalamove wala, kailangan nakabantay ka. Pag may lumabas, pag nagustuhan mo, i-click mo na kagad para sa'yo mapunta yung booking. Ngayon naman, pagka nakakuha ka na ng booking mga pards, syempre, ang una mong gagawin, kukontakin mo yung nag-book. Tatawagan mo yung nag-book mga pards para alamin natin kung ano yung pipick upin natin, ano yung papadeliver nila, kung kasya sa may sasakyan natin. Importante yon kasi mamaya baka pagdating mo sa may pick up, hindi pala magkakasya or ayaw na pala nila magpa-deliver, di ba? Hassle yun pagka pumunta pa tayo. Imbis na nalaman na natin kung ano yung kalagayan ng items nila, di syempre makakancel na natin doon pa lang sa pagkuha natin ng booking. Hindi na tayo pupunta sa may pick up location. Nandiyan naman mga pards eh, sa may apps natin. Pagka nakuha mo yung booking, nakalagay doon yung number ng nag-book, number ng pick up, at number ng drop off. Yung mga cellphone number nila mga pards, naka-indicate naman dyan sa may apps natin yan. Ngayon, syempre pagka nakuha na natin yung booking, agad-agaran pumunta tayo sa may drop off location kapag ka puno na tayo. Depende naman eh, pagka hindi pa puno, pwede ka magsabay. Halimbawa, medyo konti na lang yung kulang, 300 kg kunin mo. Pagkalahati lang nasakay sa'yo, 600 kg ang kunin mo. Pero meron kasi kadalasan 1,000 kg, isang bundle na tubo lang makukuha natin. Di syempre, pwede natin kumuha ng dalawang 1,000 kg nun pagka ganun. Ganun yung diskarte namin ni tatay dito. At laging pinapaalala ni Lalamove na lagi tayo maging magalang sa mga client natin mga pards, sa mga customer natin. Hindi pa pwede makikipagbulyawan tayo sa customer natin. Kaya kailangan mapagtimpi ka dito, mapagpasyensya ka. Kasi kung hindi mo kayang gawin yung ganun, mapagtimpi, mapagpasyensya, hindi ka po pwede rito mga pards. Kasi kadalasan talaga dito, maraming ano eh, mga makukulit, mga ganun, mga Pag gusto nila, gusto nila. Kaya kailangan talaga mapagpasyensya tayo. Pagkatapos, marami rin nagtatanong tungkol sa mga toll fee, mga pards, mga expressway na dinadaanan natin. Yung mga NLEX, SLEX, CALAX, ganyan, yung mga Cavitex, mga pards. Kadalasan yan, di ko na pinapaalam sa client yan kasi dapat naman talaga automatic babayaran nila yung mga ganyan toll fee. Tapos yung mga entrance sa mga subdivision, di ba yung mga guard doon, minsan may bayad 20, 50, ganyan. Tapos yung mga parking fee, lahat yan, sagot ni client yan mga pards. Ang hindi lang talaga kasi pagka dumaan ka na ng SLEX, dadaan ka pa ng Skyway, dadaan ka pa ng NLEX, kailangan talaga yung Skyway mga pards, makikipag-deal ka kay client bago ka sumuro. Kasi minsan pagka namahalan yung client natin, nagreklamo, ayaw na bayaran yung Skyway. Ang kadalasan nilang binabayaran talaga, SLEX lang, tapos yung mga NLEX, tsaka yung mga Cavitex, ganyan, or Calax. Depende, basta sa kay dumaan, basta yung murang toll fee, ganyan, binabayaran nila yun. Kasi sa Skyway, mataas kasi yung binabayaran dyan eh, mahal eh. Kaya minsan yung mga client talaga, hindi pumapayag. Depende na lang sa items. Pagka yung items nila, pagkain o masisira, minsan automatic, inaakyat ko ng Skyway yan. Gaya ng mga frozen meat mga parts. Kasi frozen yan, pag yung frozen na yan, nalusaw, masisira agad yan eh. Kaya madalas ako, pagka ganun nakukuha ko frozen, sinasampa ko na ng Skyway kahit di na ako nagpapaalam. Pagka nagalit, syempre, ma'am, anong gugustuhin nyo? Masira yung items nyo o magbayad kayo ng halos 400 pesos lang para hindi natin masira yung kargada, di ba? Yun ang akin nun pagka, depende sa dala-dala mga parts, pagka dadaan tayo ng Skyway. Kaya mabuti, paalam nyo rin sa client na dadaan tayo ng Skyway para at least alam nila na dadaan tayo doon at may babayaran silang Skyway. Sa mga surcharge naman tayo mga pards, kasi dito kay Lalamove, yung booking niya, kadalasan may mga dagdag yan eh. Gaya pagka holiday, may dagdag bayad sa atin niya pagka holiday. Depende na lang sa layo yung dagdag ng bayad ni Lalamove ngayon. Tapos meron tayong tinatawag na mga helper tsaka driver carry. Yung helper, 200 pesos ang bayad doon. Yung driver carry, 80 pesos mga pards. Halimbawa, magpapabuhat sila customer, medyo mabigat yung mga items nila, papapasok sa loob ng bahay, papasalansan doon or papaakyat sa taas, ganyan. Kailangan nila mag-additional ng helper or driver carry. Pagka mahirap mga pards, akit sa taas, kadalasan sinisingil ko dyan 280. Driver carry, tsaka helper, bali 280 yon. Hindi tayo pwede sumingil ng kung gusto natin na ganyan na bayad kasi meron nga tayong nakalagay dito na helper tsaka driver carry. Bawal tayo sumingil ng sobra-sobra mga pards. Depende na lang kay client yon. Kung dadagdagan nila, gagawin nilang dalawang helper, tatlong helper, pagka sobrang hirap talaga ng bubuhatin mga pards. Tapos meron din tayo dito tinatawag na waiting hour. Ayun mga pards, yung waiting hours na yon, gumagana yon pagka Umabot ng isang oras yung deliver natin. Halimbawa, di ba pagdating natin doon, sakto alas 3, tinawagan natin, sabi bababa na. Ngayon, ang tagal bumaba, inabot siya ng 30 minutes, ganyan. Tapos, binuhat natin yung items, ang tagal din, inabot na naman ng kalahating oras bago maipasok. Marami pang eche bureche, may mga permit-permit pang ganyan na hinahanap, kaya tumagal tayo ng isang oras. Pag ganun mga pards, tumagal tayo isang oras, pwede na natin singilin ng 150 isang oras na waiting hour natin. Kaya pagka inabot tayo ng isang oras sa pag-aantay or mga pagkuha ng mga permit, mga ganyan mga pards, pwede natin singilin ng 150. Pagkatapos mga pards, minsan meron dito nagbubook na halimbawa 600 kg lang, tapos pupunuin yung sasakyan natin. Pang 1,000 kg na pala yung dadalhin na items. Kadalasan pagka ganun, nagpapadagdag na lang ako kaysa sa makancel yung booking. Tinutuloy ko pa rin. Pero kung talagang ayaw nila magdagdag mga pards, no choice talaga kundi pa-cancel natin. Kasi minsan ganyan, umaabuso sila eh, sa booking eh, 'di ba? Dapat 600 kg lang kalahati para pwede pa natin masabayan, ganun. Kasi pag umorder sila ng 600 kg, maliit na sasakyan lang yung mga parts. Yung items na mapupuno sa atin, hindi magkakasya ron sa may sasakyan. Kaya ginagawa ko talaga, parang hindi tayo malugi, kasi ayaw ko rin mag-cancel, pinapadagdagan ko na ng mga parts. Pero pag ayaw talaga, wala na, no choice na kundi pa-cancel talaga natin. May nagtanong niyan eh, bakit pagka sobra daw ang items, kunwari 600 kg nga, naging 1,000 na, bakit daw pinapadagdagan natin? Eh paano naman daw yung 600 kg ang binook niya, hindi umabot sa 600 kg, halimbawa 400 kg lang yung items. Bakit daw hindi daw tayo nagbabawas ng pamasahe? Ganito yung mga pards. Kaya hindi ako nagbabawas ng pamasahe pagka kulang sa timbang. Kunwari 600 kg nga. Tapos ang nasakay natin 300 kg lang. Ganito yon ang paliwanag ko dyan. Kasi yung booking na nakuha natin 600 kg. Yung commission na babayaran natin kay Lalamove ay 600 kg rin. Makaka-discount ba tayo sa commission kay Lalamove? Di ba hindi? Ayun ang ano ko dyan. Kaya sinisingil ko pa rin ng 600 kg kahit hindi siya umabot ng 600 kg. Di natin binibigyan discount yan kasi kay Lalamove wala tayong discount, di ba? Kaya yun lang yung <laughs> masasabi ko doon mga pards. Kaya minsan ano eh, yung mga nakikipagtalo sa akin ng mga ganyan, di ba? Subukan yung umupo muna rito bago kayo magsasalita ng hindi nyo alam, di ba mga pards? Yun lang ang akin doon sa paliwanag kung ganun. Bakit hindi tayo nagbibigay ng discount pagka hindi umabot sa 600 kg? Mapunta naman tayo mga pards sa booking ni Lalamove. Ang booking ni Lalamove, may tatlong klase yan mga pards eh. Meron priority booking, meron regular booking, meron pooling booking. Yung priority booking mga pards, may dagdag pamasahe sa atin yon kaysa sa regular booking. Yung kasing priority booking, dating driver matching yan mga pards eh. Pinalitan ni Lalamove ng priority booking. Yung driver matching, ayun yung nag-book ng ganun yung client para madaling makuha ng mga driver. Kaya yung priority, dapat ganun yun eh. Kaya sila nagpa-priority para madaling kunin kasi may dagdag bayad yun mga pards. Pina-priority nila para mabilis makuha yung booking nila. Kaso pagkakaintindi ng mga client natin, akala nila ka-priority, solo booking lang, tsaka mabilis na i-deliver. Dapat ang priority ay para madaling makuha yung booking nila sa mga dagsang lugar. Ngayon, sinusundan naman yan ng regular booking. Yung regular booking mga pards, ayun yung saktong pamasahe o tamang pamasahe ni Lalamove. Kaya binubuk lang nila ng regular booking. Pagkatapos yung pangatlo naman, ayun yung pooling booking. Ayun yung discounted na pamasahe ni Lalamove. Dating ano yan eh, saver booking. Binubuk nila ng saver para mas mura yung bayaran nila kaysa sa regular booking. Ngayon, ginawa na ni Lalamove na pooling booking. Sa Tagalog, pangsabay mga pards. Kasi yung mga client ngayon, pooling booking, nagmamadali pa. Kaya nga pooling. Pag tinagalog mo, pangsabay. Pangsabay lang siya mga pards. Dapat hindi siya marami o bulky o puno yung sasakyan pagka pinuling booking. Dapat yun, pangsabay lang. Kaya nga pooling booking. Kaya yung mga client ko na naka-pooling booking na laging tawag ng tawag sa akin, tapos nagagalit, nagmamadali pa. <laughs> Sana maintindihan nyo ah. Pooling booking lang ah, pangsabay lang ah. <laughs> Ano pa ba mga pards na pwede ko itip sa inyo? Ito na lang, sa mga newbie, mga gusto rin maglalamove driver. Ano nangyari? Ah, sabit sa salamin, yung motor. Ayun na lang mga pards, sa mga newbie, mga gusto rin maglalamove driver, napakahirap din talaga maghanap ng trabaho ngayon. Kaya masasabi ko sa inyo, good luck, sipagan nyo lang, tiyagaan nyo lang pagka naglo-loan kayo, naghuhulugan kayo, di ba? Ayun lang talaga ma-advise ko sa inyo. Mas maganda talaga bumiyahe dito ng solo driver lang pagka naglo-loan ka. Tapos ikaw rin yung magmamaneho para, di ba? Halimbawa maka 1.5 nga tayo ng kita, yung 1,000 itabi nyo para sa may sasakyan, pang maintenance tsaka pang hulog nyo. Yung 500, pwede na yun, pang konting pandagdag sa babayarin sa mga bahay, di ba? Kung kikita kayo ng 2,000 mahigit o pataas, gaya na minsan na kinikita namin ni tatay, di ba? Mas maganda. Basta talaga, tiyaga talaga dito mga pards. Kailangan kahit na minsan matumal, minsan naman maganda, malakas, di ba? Hindi pare-parehas. Kailangan talaga pagka magbi-business ka ng ganito o gusto mo rin magtrabaho ng ganito, di ba? Matyaga ka talaga kailangan. Ayun lang mga pards. Dami ko na kinuwento sa inyo. Hanggang dito na lang tong video na to. <laughs> Hindi, mag-deliver pa tayo. Unang booking pa lang natin to eh. Makakarami pa tayo. Kaso madilim na naman yung langit. Parang paulan na naman. Wala nang bagyo ah. Umalis na si Opong eh. Opong ba yun, tay? Ompong. Opong. Wala na si Opong. Umalis na. Kaso parang buntot ata to eh. May buntot yata. Dragon na ata yun eh. <laughs> Drop off na tayo mga pards. First booking. Mamaya na tayo. Malapit pala tayo sa Dapitan Arcade. Dito tayo. Suki Market. Yan, dala-dala natin yung mga pipe. Time check, 11:17 a.m. May second booking na kami from Don Manuel going to Santa Monica sa halagang 826. Ang layo ng pickup location ay 1.2 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Pick up tayo mga pards. Sir, pick up po.
Ano yan?
Ito.
Pasok kayo, sir.
Punta tayo sa may kabila mga pards kasi resibo lang yung kinuha doon. Doon sa may kabila daw. Doon banda. Yung isang warehouse nila.
Dito na kayo mga pards na may second booking pickup namin. Hindi pala aircon, mga solar panel pala to. Inverter na solar panel. Hindi mga pards, yung bagong bili kong sombrero. UFC. <laughs> Kala mo, laki ng katawan eh, no? Yung pick up natin mga pards.
Hindi ka nagsabi eh.
Yan lang ma'am, dalawa. Yan lang pala. Picturean natin muna to. Time check, 11:51 AM. May pang third booking na kami. Pang sabay ito mga pards, pang double booking namin. From Manila going to Pasong Putik proper sa halagang 581. Ang layo ng pickup location ay 2.8 km. 300 kg lang to. Papunta na kami sa may pickup location. Tayo mga pards, pickup. Sir, Lalamove sir.
Pick up, boss.
Ah, Mark Carter.
Mga Fairview yan?
Yes sir. Ito yung pickup sir. Fairview din to eh. Magkano lang yun, kalapit lang.
Sino mauna?
Parehas lang sir, magkatabi lang ito eh.
O, sige, sige.
Itong dalawa. Yan, gilid na lang doon.
Padala agad, kuya, kasi after.
Ah, sir, mabilis yan sir. Diretso na kami doon. Magkatabi lang naman yung dalawa.
Okay.
Para Fairview. Ulan na.
Magkano yung delivery fee ko? Bayaran ko na.
Ay, kayo na sir. Magkano ba yung tanong? 581 sir. Ito yung binayad niya sir mga pards. Bale, 650. Yung booking niya ay 581 lang. Kaya may tip tayo dito na 70 pesos. Okay mga pards, na-pick up na namin yung dalawang booking namin. Papunta na kami ng drop-off location. Ang uunahin namin ay yung second booking muna, yung papuntang Santa Monica. Ang layo ng drop-off location ay 19 km. Alright, let's go! Swerte mga pards, yung second booking natin tsaka third booking. Kasi yung second booking sa may Barangay Santa Monica, Fairview. Yung third booking sa may Pasong Putik proper, Fairview din. Along Commonwealth lang yung dalawa mga pards. Kaya swerte, halos magkalapit lang yung booking na yon, yung pagdadalan namin. Yung kasarapan mga pards eh, pagka napupunta tayo sa may Manila. Kasi yung first booking natin, ang drop off namin ay sa may, dyan sa may Dapitan Arcade. Pero QC pa rin yun. Magkadugtong na yun dyan sa may Dapitan. Kasi yung Dapitan na may Quezon City hati yan eh, tsaka Manila. Kaya pag napapadpad kami ng Manila, ang ganda talaga mga pards. Saglit lang, nakakuha tayo ng kasabay na booking na nakuha natin una. Kaya kayo, kung may pagkakataon na makarating kayo ng Manila, punta kayo dito. Kasi dito mabilis na makakuha ng kasabay eh. Pero kami, dalawang booking lang muna, okay na to. Di namin sasagad sa tatlo o apat kasi minsan nagmamadali yung mga client eh. Masakit din sa ulo pag tawag ng tawag eh. Pero pwede naman talaga ipagsabay-sabay yung tatlo o apat. Maganda sana kung tatlong regular dala-dala mo para mas maganda yung kikitain mo. Pero sa atin, ayos na to para mabilis din madideliver tapos makakuha ulit kami ng panibagong booking. Pero mga pards, Kanya-kanyang diskarte pa rin yan. Kung sa palagay nyo, malakas din yan sa lugar nyo, pwede, dyan na rin kayo magpaikot-ikot, di ba? Huwag na kayo pupunta ng Manila, huwag na kayong lumayo. Pero maraming nagchat-chat sa akin o nagme-message sa akin, yung mga taga Cavite. Medyo matumal daw sa kanila. Magandang diskarte dyan, pag nasa may Cavite kayo, baba kayo ng Metro Manila. Kuha kayo ng booking, hindi bababa ha. Kumuha kayo ng booking dyan sa may Cavite, papunta ng Metro Manila. Para pagdating nyo ng Metro Manila, dito kayo, libot-libot muna kayo. Tapos baba kayo ng bandang hapon, baba kayo ng Binondo. Kuha naman kayo ng booking na papauwi sa inyo papuntang Cavite. Kasi pagkahapon, marami rin sa mga bandang mga Binondo. Madami din dyan na mga booking na papuntang Cavite. Mga Bacoor, Imus, Gentry, mga ganyan, Dasmariñas. Marami ka rin makukuha dyan. Kaya ganun yung magandang diskarte. Advice ko lang, pero may kanya-kanya tayong diskarte. Nasa sa inyo na yun kung susundin nyo yun, di ba? Mabuti na lang mga pards, maluwag yung Quezon Ave sa dinaanan namin kanina doon. Tapos itong Commonwealth, maluwag din. Nasa may Commonwealth na tayo ngayon mga pards ha, bandang Holy Spirit. Time check tayo, 12:54 PM. Baka madali kami matatapos mag-deliver itong dalawang booking namin. Siguro mga alas 2 lang tapos na to eh. Kaya maganda pagka mabilis talaga, pagka walang traffic, mabilis tayo makakatapos ng booking. Ano tayo mga pards sa may drop-off location natin, second booking. Ma'am, dito ba kayo no? Ma'am Dayan? Sige ma'am, dito pala tayo mga pards. Drop-off location, second booking. 826. Ay, ma'am, kuha lang ako na ano.
Talaga lang. Diyan lang muna.
Okay, papunta naman tayo sa may third booking drop-off natin. Ang layo na lang ng drop-off location ay 2.4 km. Alright, let's go! Diyan na yung drop-off natin mga pards. So, time check tayo, 1:29 PM. Sir, deliver. Kwena, car accessories.
Bayad na kuya.
Ah, bayad na sir. Pipick upin na lang. Shout out, shout out.
Shout out.
<laughs> Dalawa yan sir, dalawa. Okay mga pards, kain tayo. Bale, binili ni tatay, dinakdakan, tsaka minudo. 120, 145, mahal pala. Tapos baong kanin, baong tubig. Okay na, nakatipid na tayo ng pangkain natin, pantanghalian. Shoutout muna tayo mga pards habang kumakain kami. Shoutout kay Jason TV 8921. Pagkatapos, shoutout din kay Julia Beatriz Soriano 4671. Nasa may ano siya, OFW siya from UAE. Pagkatapos, shoutout din kay Dex David. Pagkatapos, shoutout din kay Tong Kits. Pinapa-shoutout niya si Eduardo de la Cruz Bantog at JP Bantog. Number 1 subscriber po daw yan. Ay, maraming salamat, Pards ha. Ayun lang mga Pards. Pagka gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa may YouTube natin. Okay, time check tayo. 1:58 PM. May pang-apat na booking na kami. From North Fairview going to Nagkaisang Nayon sa halagang 436. Ang layo ng pickup location ay 900 meters lang. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location.
Ito tayo mga pards, pick up, pang-apat na booking.
Tara din eh. Halika dito. Kasama yung mga tao.
Okay mga pards, yung pick up natin, construction material. Okay, na-pick up na namin yung pang-apat na booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 5.3 km. Alright, let's go! Dito na kami mga pards sa may drop-off location ng pang-apat na booking. So, malakas yung ulan. 3:13 ng hapon mga pards. Bale, malakas pa rin yung ulan. Nandito kami ngayon sa may Nova Proper, Novaliches to. Malapit sa Novaliches Bayan. Bale, nag-aabang pa kami ni tatay ng booking para madagdagan yung kita namin. Dahil alas 3 ng hapon pa lang naman eh. Hahanap siguro kami ng booking, baka yung malapitan na lang. Hindi na kami lalayo dito. Sana meron, kaso parang tumumal na ngayong hapon eh. Alam niyo mga pards, nung araw, nung nagmo-motorcycle pa ako kay Lalamove, pag ganitong maulan, malakas yung ulan, yung booking matataas ang pamasahe. Puro may kidlat, puro pataas. Malalaki nga yung mga pamasahe. Ngayon, pag umulan, tumumal, puro pooling booking <laughs> na yung makikita mo dito ngayon. Kaya ngayon, puro pooling booking na yung lumalabas. Oh. Kaya parang nakakatamad eh. Dapat pag ganito umuulan, dapat taasan din yung pamasahe para mapursige yung mga driver, mga rider, para bumiyahe pa rin. Kasi pag ganito maulan, parang nakakatamad na bumiyahe, parang gusto mo na umuwi. Dapat tinataasan nila yung pamasahe para pursigihin ng mga rider o driver para ganahan ba bumiyahe, di ba? Kaso parang nakakatamad eh. Pooling booking na yung mga lumalabas na booking, di ba? Kaya parang yung mga driver, mga rider, tinatamad na rin bumiyahe pag ganito. Kasi nga gawa ng maulan, di ba? Kakasakit ka dito tapos ganito pa ang bababa ng mga pamasahe. Ibang klase na yung panahon ngayon eh, no? Pasong Tamo to Bacoor, 1,000. Na lumalabas na malapit. To, pooling booking oh, Santa Monica to Dasmariñas, 784. Pwede to, sasabay mo dito sa may Bacoor, 600 kg. Tapos pooling booking na papuntang Dasmariñas, 700. Ang booking ah. <laughs> Ang booking.
Wala na?
Parang gusto na umuwi ni tatay oh.
Malayo, kailangan.
<laughs> Wala nga eh, kahit malayo eh. Mabababa yung mga pamasahe. Bali, 3:30 ng hapon mga pards. Makulimlim yung langit. Umuulan pa rin. Wala pa kami nakuha booking, kaya sabi ni tatay, <laughs> uwi na raw kami. Uwi na tayo.
Traffic na, ulang pa.
Traffic kasi dahil umuulan. Kaya bawi na lang kami bukas. Income reveal tayo mga pards. Bale, nakaapat na booking lang kami sa maghapon. Ayan. Yung kinita namin ay ayan, no, 1,967. Ngayon mga pards, nakakuha kami ng tip. Bale, 100 lang yung tip na nakuha namin. Siguro mga 120 lang ganyan. Pag inad natin sa 1967 yon, sabihin natin naka 2,080 kami, mga ganyan, 2,080. Pagkatapos, bawasan natin ng 600 na diesel yon, tsaka 200 na pangkain. Bale, 800. 2,080 minus 800 equals 1,280.
Ayun lang mga pards, naka 1,280 kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pan diesel, saka yung commission ni Lalamove. Alas 3 pa lang makakauwi na kami ng bahay ni tatay. Ano sa palagay nyo, okay na ba ito kita namin na ganito lang? <laughs> Trabahong tamad. <laughs> Pero okay na kasi naka 1-2 tayo, di ba? Not bad. Not bad. <laughs> Okay na yun. Naka 1-2 kami, maaga kami makakauwi. Nandun kami sa bahay, uwi kami ngayon. Mangunguya-akoy lang kami sa bahay. <laughs> Tatay, manonood lang ng mga ano to, YouTube sa cellphone niya. Paano? Yun lang ha. Kita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod ko pa mga video. Maraming salamat.